Ang isang pinaka-importanteng panlaban natin sa aksidente is pag-iingat pa rin, di ba? Yun pa rin eh. Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito lang tayo sa Edmonton. Pupunta na nga pala tayo ngayon sa farm natin mga kapanyero. Time check tayo ngayon, 9 o'clock ng umaga ngayon dito. Pero nakita nyo naman, napakalakas ng hangin. Oh. Pero ang kagandahan mga kapanyero, walang ulan, di ba? Napakahirap pagka umuulan sa farm, di ba? Pero lakas, oh, lakas ng hangin, no? Nakita nyo naman ang ating kalat dito sa Edmonton, nililinis ko pa rin hanggang ngayon. Di ba nabanggit ko naman mga kapanyero na yung mga halaman natin sa farm, dito ko ipinupunla, di ba? Ayan, ito yung mga iba pa nating ililipat nga pala. Ayan, oh. Hindi ko na itanim sa farm kasi yung mga ugat nito hindi pa siya stable nung mga nakaraang buwan. So inintay ko muna na lumaki pa ng konti para kumapit yung ugat niya sa lupa. Kaya nakita nyo naman, napakakalat pa, di ba? Ito nga pala, i-share ko sa inyo nga pala. Dito nagmula sa lalagyan na to, sa barrel na to, dito nagsimula lahat ng ano ng punla, yung mga itinanim natin sa farm. Ito mga kapanyero, ito ngayon meron to, marami to, siguro mga maraming buto na nakapaloob ngayon dito. Kasi nga kumuha ulit ako ng mga buto, gumawa ulit tayo ng punla para sa susunod na taon. Kasi di ba nabanggit ko na maraming halaman doon na ayaw siyang magsanga. Kumbaga isang diretso lang siya, ganun lang. Tapos maraming bansot na halaman. So ngayon mga kapanyero, last September, gumawa ulit ako, inilagay ko na rito. Bali yung proseso mga kapanyero na ginawa ko, kumuha ako ng mga buto, tapos inilagay ko sa mineral water na bottle na yun, inilagay ko muna sa rep ng 2 linggo. Ganun yung prosesong ginawa ko. Kumbaga, parang ano parang hindi ko alam kung ano yung tawag doon, na ganun yung proseso na ginawa ko noon pa, nung matagal na yon. Nilagay ko sa loob ng rep, tapos saka ko inilipat dito. Tapos yung nga palang ano nito, yung nga palang lupa nito, bumili ko ng dalawang bag ng lupa sa Home Depot na ibang klaseng lupa siya eh. Yun yung talagang para sa pagpupunla. Tapos inilagay ko nga dyan, tsaka ako inilagay, hinalo ko, rumble-rumble na dyan para sa susunod na taon, mabuhay siya. Titignan natin kung ilan yung mga mabubuhay na magagandang klase. Kasi kapag ka naglabasan dito, maganda yung malalaki yung dahon niya, yun ang ililipat natin sa farm. Hindi tulad nun noon, maraming bansot. Kaya parang palpak. Hindi naman palpak, pero buhay siya. Yun nga lang, ang liliit. Hindi ko alam kung kukuhanin ko kung okay na bonsai. Yun naman ang nasa isip ko ngayon mga kapanyero. Gagawin bonsai yung mga bansot na nandoon. Ito, tara, labas na nga pala tayo. Ito yung isang sasakyan na sinasabi ko sa inyong SUV na nasa amin pa rin to hanggang ngayon. Ayan, oh. Tara, nandoon yung isang truck natin. Tara, punta tayo ng farm. Ah, ang lamig. Super lamig ngayon dito. Malamig na, malakas pa ang hangin. Kaya ito. Dito tayo sa ating truck. Ah, lamig. Pasok tayo. Ayan mga kapanyero. Oh, magpainit muna tayo rito sa loob. At napakalamig. Anong oras na ngayon? Alas 9. Pasado alas 9 na ngayon mga kapanyero dito. Pero nakita nyo naman ang ating kapaligiran, no? Cloudy. Pero ang importante hindi umuulan. Pero sumisikat ang araw natin dun, yo. Tignan natin. Ah, lamig. Ayan mga kapanyero. Uy. Bakit flat ang ating gulong? Ano yun? Saan yun? Sa harapan? Bakit flat? Ayan, kung makikita nyo pa mga kapanyero, ito oh, nakasign sa dashboard natin. Tapos ito yung ating hangin. Ang baba, 186 lang ang ating hangin sa harapan. So tignan muna natin, bakit flat? Ayan, bakit flat ang ating gulong? Baba muna tayo, mag-check muna tayo ng gulong. Ayan, may mga dumaraang sasakyan.
Ito, pero kung titignan nyo naman mga kapanyero, ang tigas. Oh, pero flat sa ating dashboard. Ito lang. So mag-check muna tayo mga kapanyero kung ano yung nangyayari sa ating gulong. Nangyari na sa akin to eh, doon sa likod naman ng gulong natin. So na ganito, ganitong ganito, na tapos yung pala umiimpis talaga, may butas yung isang gulong natin. So ganito na naman na nangyari. So mag-check muna tayo mga kapanyero. Buhusan muna natin ng tubig na may sabon para sigurado tayo na, kasi delikado to pagka bumiyahe ko at inabutan ako sa farm ng ganito na butas pala yung ating gulong, mas mahirap, di ba? Na meron nga tayong spare na gulong pero napakahirap magbaklas pagka ganito. Kasi yung ano, yung i-share ko sa inyo mga kapanyero na yung likod ko na gulong na nangyari din to, hindi ko na binaklas yung gulong. Yung emergency kit na para sa mga napaplat, meron ako rito. Ganun yung ginawa ko. Kumbaga, nilinis ko na yung gulong, tsaka ko na lang sinundot ng ano eh. Tinusok ko na lang ng emergency, yung pang emergency kit na pang vulcanize. Meron pa rin tayo dyan. So, ganun na naman ang nangyari. So, tingnan muna natin. Balik tayo sa bahay para kuha muna tayo ng tubig na may sabon at buhusan ko muna. Tara. Kaya yan, sandali lang mga kapanyero. Oo. Pagka walang butas, babiyahe tayo ngayon sa farm. Pagka may butas, gagawin muna natin dito kasi delikado na bumiyahe ng pagka ganito. Pero nangyari na yan sa akin eh, dito eh. Sa hulihan. So ayan, oh. Ayan, nabuhusan na natin. Magintay-intay muna tayo ng mga ilang minuto para makita natin kung talagang butas. Eh, ito yung pinambuhos natin mga kapanyero. Ayan. Ang dami dumaraan kasi. Ay, nakita nyo naman. Buhusan muna natin at hanapin natin. Maya-maya lang yan, bubula yan. Maghintay-hintay pa tayo ng mga ilang, ilang minuto. Dito, pasok muna tayo. Yan, pasok muna tayo. Ang lamig. Ah, na-delay na naman. Kung ito butas, delay na naman ang ating pagpunta sa farm. Ang sarap maggagalaw doon pagka ganitong panahon. Lalo pa yung walang araw, hindi mainit. Kaayusan lang ang lamig. Tapos galaw ka ng galaw, mainit yung katawan mo. Masarap magagawa doon. Kahit paikot-ikot ka lang doon, tapos iinom ka ng mainit na kape. Yun ang pinakamasarap doon. Magmumuni-muni ka ron, di ba?
Kaya maghintay-hintay lang tayo ng konti para makita natin. Ay nako, delay na naman pagka ito butas. Ito rin yung kagandahan mga kapanyero na yung mga bagong lumalabas na sasakyan ngayon, maraming warning na bago ka mag-drive, maraming lalabas na warning kung talagang may diferensya yung sasakyan. Lalo pa, halimbawa, kadalasan noon, di ba? Tatakbo tayo, flat pala. Hindi natin napapansin, pero malambot yung gulong natin, lalo pa yung sa seatbelt, di ba? Pagka hindi ako naka-seatbelt dito, tutunog to. Ganun yung madalas ako nangyayari na hindi naman kasi ako sanay din mag-seatbelt, biglang tumutunog na lang. Kaya naiisip ko na mag-seatbelt, naaalala ko. Yung SUV na puti natin doon, 2014 model. Parang ano lang yan, basic na basic lang yan. Wala yung mga ganito na hindi mo mararamdaman. Kaya nga regular din ako nagche-check doon sa isang yun. Kung sa presyuhan naman ang pag-uusapan, talagang kapag mga moderno, yung mga maraming device na mga ganito, medyo mataas, di ba? Pero safe na safe ka naman. Lalo pa yung kapag halimbawa, meron din naman ditong sensor na pagka o-overtake ka or may umo-overtake sa'yo, nagwa-warning, may mga umiilaw na ibig sabihin, hindi ka pwedeng mag-ano, di ba? Hindi ka pwedeng mag-overtake kasi merong sasakyan sa nasa sensor nila yung sasakyan sa gilid mo, di ba? Ang ganda rin. Maganda rin kung sa safe talaga ang pag-uusapan, maganda yung mga modernong sasakyan ngayon. Pero sa presyuhan naman, talagang napakataas. Yun naman ang diferensya, di ba? Pero maganda naman kasi yung mga baguhang driver ngayon, napakagandang bumili ng mga bagong sasakyan ngayon kasi nga safe na safe mag-drive. Pero kung ikaw naman na talagang driver ka na masasabi na maingat ka, doon ka na lang sa pinaka-basic, di ba? Ang isang pinaka-importanteng panlaban natin sa aksidente is pag-iingat pa rin, di ba? Yun pa rin eh. Kaya mga kapanyero, tara, check muna tayo. Tingnan natin kung may butas. Mag-check muna tayo. 3 minutes ang ano natin. Nakita nyo naman, no? Ayun, kitang-kita nyo naman mga kapanyero ang bula. Di ba? Ito. Ibig sabihin, nandyan ang butas. So, Meron pa bang ibang butas? Ay, naku, wala na. Ang daming sasakyan. Laki ng butas. Laki ng bula, oh. Ayan, nako, lamig. Pasok ulit tayo rito. Yan, nakita natin meron nga butas. So, hindi tayo ngayon tutuloy sa farm kasi delikado. Gagawin muna natin to. Kasi yan, nasa ano lang tayo eh. Nasa karsada lang tayo kanina. Pagpapalitin ko muna, doon ko gagawin. Ilalabas natin yung puti na SUV natin. Doon magpa-park to para doon ko gagawin. Yan. Check natin sa likod kung to, mag-check muna tayo mga kapanyero kung meron pa tayong to. Kagandahan mga kapanyero, meron pa akong dalawang ano rito, spare na pambulkanize. Ito yung ginamit ko noon eh. Dalawa pa siya. So tutusukan uli natin para magawa. At least meron pa tayong mga gamit dito. Mas mahirap kasi kung inabutan tayo sa farm tapos doon natin gagawin. Ang hirap, di ba? Kaya yan mga kapanyero, gawin muna natin itong sasakyan kung sakaling aabot at may oras pa, didiretso tayo ng farm. Pero kung wala na, ipagpapaliban natin ang pagpunta ngayon na alam ko matagal din kasing gawin to eh. Mahirap anuhin din to eh. Mahirap tusukin. Ito, gumagawa tayo ngayon ng gulong. Ito, naipagpalit na pala natin yung lugar na dito tayo gumagawa, di ba yun? Nailabas natin yung isang sasakyan. Ito yung gagamitin lang natin mga kapanyero. Ito mga gamit na to, ito sinuportahan na natin, tinanggal natin yung hangin. Ito lang. Ito yung itutusok natin sa pinakabutas nga pala. Ayan dito. Ang hirap din. Ayan, malambot na, wala na. Para matusukan na natin. Ito lang rin yung ano. Ito, lima to eh. Ito lang din yung ginamit ko na pangtusok dun sa na-plat natin sa likod itong nakaraan taon. Kaya meron pa tayong spare, pero matigas na to. Ang gagawin lang natin dito, paiinitan lang natin ng konti para malambot ng konti, para dire-diretso yung tusok niya. Ito. Isang set to na nabili ko. Ganito lang rin. Lagi akong may dala nito sa sasakyan para in case nga na magkaroon ng ganito, meron akong gamit.
Pero buti na lang ngayon mga kapanyero, dito pa lang sa Edmonton, nakita na natin na flat yung gulong natin. At least mas mahirap kung sa ibang lugar. At least dito may pwesto tayo, may lugar tayo na mapaggagawaan. Kaya yan mga kapanyero, gawin ko muna to, tapusin ko muna to para makaalis tayo. Ito mga kapanyero, natusukan na nga pala natin. Ito, binobombahan na natin ngayon mga kapanyero. Maganda rin kasi na marami kang gamit, di ba? Kumbaga yung mga gamit sa sasakyan, nandito na yung sa loob, na mas mahirap din kasi na pagka bumibiyahe ko, alam ko na kakailanganin ko to sa mga ganitong pagkakataon. Kaya kumpleto ako sa gamit dito sa loob ng sasakyan. Bali yung mga gamit na yan, yan din yung mga nasa ano no, nasa SUV. Matagal ko nang naipundar yung mga yan. Dahil nga alam ko na bumibiyahe ko ng isang oras mula Edmonton hanggang farm. So kailangan natin talaga ng mga ganyang klase ng gamit. Ha, ang lamig. Nanginginig ako ngayon sa lamig. Kaya ngayon mga kapanyero, naghihintay na lang tayo na maano natin yung ano, makuha natin yung talagang tire pressure nito. Pero inaabot din ako ng ano ng isang oras. Ang hirap din itusok kasi nga bago yung ano bago yung gulong, di ba? Napakakapal pa. So hindi ko maitusok ng maayos. Kaya ang tagal ko rin na gumawa. Ha, ang lamig. Ha. Kaya ngayon ito, paikot-ikot lang muna tayo rito habang iniintay natin na makuha natin yung tire pressure nitong ating gulong. Ito, yung tire pressure nito, ginagamit ko rito, 39 PSI. Yung SUV, 32 ang gamit yung tire pressure dyan. So, nandito na lang din naman tayo, gumagawa tayo ng sasakyan. I-check na natin lahat ng gulong nitong dalawang sasakyan natin para sigurado kasi nga magwi-winter na, so kailangan din natin na lagi tayo regular na nagche-check tayo ng mga sasakyan. Konting oras lang ang igugugol natin sa pagche-check ng mga sasakyan, mas safe tayo sa paggamit, di ba? Pag hindi kasi natin namalayan na yung gulong natin flat siya, tas nai-running flat natin, mas lalong malaki ang gastos pagpapalit ng gulong. Ang mahal din ng gulong rito mga kapanyero. Hindi rin biro yung magpalit ng bagong gulong. Kaya nga hangga't maaari, laging nasa ayos yung kondisyon ng mga sasakyan natin. Kaya nga kailangan mag-check din tayo. Hindi yung puro gamit lang tayo ng gamit. Ha, hindi ako makapagsalita, ang lamig. Ha.
Negative 3 ang ano ngayon dito mga kapanyero, yung temperature namin dito. Ay mga kapanyero, nakuha na natin 39 nga pala. Ayan, so alisin na natin to. Ikot muna natin, itetest muna natin itong sasakyan. Iikot muna tayo ng isang ikot sa kanto para yung itinusok natin, yung inilagay nating goma dun sa pinakabutas na ng gulong, mas lalo siyang mag-compress para walang hangin na lumabas, di ba? Ganun yung ano niya eh. Ganun yung instruction niya. Ganun din yung ginawa ko noon dun sa mga naging butas itong mga sasakyan. Bali itong proseso na to, ginagawa ko na to noon. Meron tong, hindi sa dalawang sa SUV natin, dalawa yung tinusok ko doon. Tas dito, ito nga, dalawa na rin tong sasakyan natin. Isa sa hulihang gulong, isa ito ngayon naman sa harapang gulong naman. Kaya hindi natin maiiwasan kasi sa karsada rin naman nitong mga pagka-summer talaga, napakaraming construction dito ng mga gumagawa ng bahay. Nakita kong nakabutas sa gulong, staple siya. Yung ginagamit sa ano, sa shingle, sa yung ginagamit sa bubong, yung malalaking stapler, stapler, ganun eh. Na U-shape siya. Ganun yung nakatusok. Mas mahirap kasi ang liit eh. Kaya ang ano, ang hirap gawain. Hindi tulad nung pagka ang nakatusok kasi screw or pako, mas madali siyang gawain kasi malaki na yung pagkakabutas niya. Ito kasi ang liit. Kaya ang hirap. So kailangan ko pang butasin talaga ng maliit para makapasok talaga yung gomang ilalagay natin. Ganun yung nangyari. Kaya ang hirap din. Kaya inabot din ako ng ilang ano, isang oras mahigit sa paggagawa rito. Kaya yan mga kapanyero, itetest muna natin to. Titingnan muna natin kung lumalambot ba or meron pa rin butas para ma-repair pa rin natin. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.